Shoes na gamit niya pang workout. Ito lang naman. Kung alam niyo to kung ano to.
Ooh, like LeBron though, or like Lonzo. Ooh, I'm a baller, yeah, shot caller, yeah. They love me, you can't touch me, nah, can't trust me. I'm too lucky. Look at me, look at you, what you see, what you do. Baby, please think it through, drink it up, enjoy the view. M V P, got my crew, Nike on my shoes. Might be sipping booze, slightly feeling loose. If I want it, then I have it. Got a nice wrist, causing damage, just like I planned it. I'll be damn rich, have a chef in the back, make a sandwich. Oh, she got it all, uh, I just want it all, uh, baby, we could ball, uh, you just gotta fall, uh, I could be a man, and paying for your tan.
Ayo, what's up YouTube, what's up mga tol? King of Intro is live. So nandito tayo ngayon sa gym, no? Very unusual yung bablog ko ngayon. Titignan ko kung ano yung mga sneakers na suot na mga pang-workout na mga nandito sa gym, especially yung mga barkada ko. So samahan nyo ako. Let's go! Ayan, no? Idol, New Balance pala gamit mo, ha? <laughs> Okay. <laughs> Ayan, no? A six. Running shoes yan, di ba? Yun. Idol, thank you, ha? Yun, no? J one. J one ano to? J one particular, ano?
Ah, metallic navy.
Met- Metallic Navy J one. Thank you, Idol. Ano ba pang workout ni Idol? J one. Alpha Bounce, yun. Ganda. Yun, yung pang workout ni Idol. Thank you, Idol. Salamat. Ayun, no? Spotting Flyknit Racer.
Yung hindi ko sana yung Yeezy ko.
Tama ba? <laughs> Ayan. Thank you, Risa, ha? Ayan. Flyknit Racer. Isa sa mga utol natin yan. Ayan, si Dim. Kilala nyo na yan. Lagi nasa vlog natin yan. Kaso naka-lifestyle sneakers eh. Converse eh. Oh, yan ang pang-workout niya. Ayun. Another Alpha Bounce, oh. Suot ng ating mga idol na trainer. So, ayan. Thank you, idol, ha. Salamat. Ayun, oh. Nike Zoom. Nice pang workout. Thank you, bro, ha. Ayan. Ayos. <laughs> Yun, oh. Under Armour Over.
Nice one, idol, oh. Yun! <laughs> So, may naspatan ako dito, no? Isang barkada ko, yan, si Carlo. Ayan. Shoe lover din yan, sneaker lover, especially mga rare. Ayan. <laughs> Papastretching ba siya? So, ano ba yung shoes na gamit niya pang workout? Ito lang naman. <laughs> Kung alam niyo to kung ano to, Chanel, di ba? Hulaan niyo kung magkano yung price nito. <laughs> Mahulaan niyo ba? So, Chanel. Chanel yung brand nito. Ang worth lang naman nito, tol, is seventy-five K. seventy-five thousand pesos.
What?
Yun, no? Yung Chanel na worth seventy-five thousand. Thank you, Carla. <laughs> Ayun. Salamat. Uh, naabala kita ng konti sa iyong pag-workout. O, tuloy mo na. <laughs> Thank you ulit. So, yun, no? Chinek lang natin kung anong mga shoes na pang-workout ng mga random people dito sa gym natin. Ayan, mga kabarkada ko naman halos lahat sila. So, yun, na-check natin. Yung iba, uh, hindi natin maistorbo. Siyempre, mahirap na nag-workout sila, di ba? Ayun, so nakita nyo, meron tayong nakita dito na shoes na worth seventy-five thousand. What? <laughs> Ayun, Chanel. Okay? So hanggang dito na lang siguro yung vlog natin, no? Kaya kung hindi ka pa isa sa mga utol ko, pindutin mo na yung nakikita mo subscribe button. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may vlog tayo, mananotify ka. Vlog natin ngayon, sneaker raid dito sa gym. Plus like kung magugustuhan mo yung video natin. Hanggang dito na lang. King of Intro, sign out. Peace mga tol. Good vibes and God bless.